Not necessarily tao, pero meron din po tao, trabaho. Basta marami na po akong sinukuan. Relatable yung, yung, yung character ko kasi uh, family-oriented, uh, breadwinner, gano'n. Eh, ba- alam naman natin na maraming Pilipino na, na, na gano'n. Tapos minamanage yung, yung time niya sa family, sa work, and then sa, sa love life. So, yun po.
Ako din po, ah, marami na rin po akong sinukuan sa life. And uh, yung character ko, sobrang relatable kasi bilang isang ina at saka isang may anak din po. So parang yun. Pero yung nangyari sa kanya, nangyari na rin po sa akin na may nag-cheat pero hindi, walang anak na involved. So nararamdaman ko kung ano yung nararamdaman ng character ko po.
Um, I guess not relatable in the sense na nagkamali yung character, but not necessarily fully. So, yeah, a bit of both.
Sa akin naman po, um, relatable po kasi um, kahit ako minsan, pag binabasa ko yung script or pag ano, pinaplay ko na siya, may times na nakaka-relate ako sa character. So I'm sure a lot of people out there will be able to relate, especially kung parang ikaw yung type na wala ka masyadong confidence sa sarili because parang kulang ka sa, <laughs> ano ba, aruga? <laughs> Kulang ka sa parang sa love, parang sa physical affection, mga words of affirmation, ganun, kung kulang ka ng ganun growing up, which ako, medyo ganun. Um, parang it creates a lot of doubt in your mind. It creates a lot of um, unsure fe- feelings and emotions. So, yung character ko, makikita niyo yon sa, ano, sa mga pinagdadaanan niya, talagang nagre-reflect pa rin yung mga nangyari um, sa life niya in every decision that she makes, or, I mean, it's not something that's just out there, pero parang matitrace back mo doon ka, ah, kaya pala siya ganyan kasi ganito siya growing up. So may mga moments na ganun, kaya I think relatable naman. Tapos yung sa pagsuko, oo, parang I think lahat naman ata tayo may sinukuan na. So, meron, <laughs> meron po.
Ah, ako parang yung unang tanong, yes, opo, may mga sinukuan na rin ako. Pero dun sa, wala naman akong character. Pero I think what I can share is, nakikita natin, no, na iba-iba talaga yung character ng anim na lead, lead, um, cast natin. So feeling ko, pag pinanood mo yung series na to, meron at meron ka talagang kakapitan na, ah, ako to, ah, ako siya. Kasi kahit nung ginagawa namin, ah, kami rin eh, yung mga nasa likod ng camera, may mga, ay, ako to, ah, siya to, parang ganon. So, Yeah, nakaka-excite.
Um, ako naman po, sa, I think sa career, doon ako, yun yung pinaka, ano ko ngayon, yung parang, doon ako sa edge na parang shocks, parang ayoko na, parang, baka hindi talaga para sa akin, hindi talaga, hindi talaga ako para dito, parang yon. Pero at the end of the day, andun nga ako sa part na ako yung laging sinusukuan. So, bakit ko to susukuan? Parang ganon. So, yun, um, fighting, <laughs> lagi. Kasi ako nga yung hindi sumusuko, kailangan hindi ako sumuko, ganon. And sa character, kay Georgina, for sure, marami pong makaka-relate dito. Um, dun sa mga taong kailangan mag-sacrifice, kailangan mas piliin yung sarili nila over someone. Yon, sila yung mga <laughs> makaka-relate dito. And yung mga, of course, yung mga nasa relationship na L D R, mas makaka-relate sila dito kasi hindi pala talaga siya madali. As in, hindi siya madali and ang daming pwedeng mangyari kapag ang isang relasyon ay L D R, no? So I guess sila yung pinaka makaka-relate dito.
Yeah, um, yun, katulad din po sa akin, ah, marami rin sinukuan, sarili, ka- karera, ah, pamilya. Yun nga po, madami talaga sinukuan kasi doon tayo nag-grow minsan eh. Hindi naman dahil mahina tayo, kundi dahil doon tayo natututo sa pagsuko. Ah, relatable sa character, ako very much relatable kasi yung character ko, it, it has boundaries kung saan mamimili. Love, career, kahit pagsabayin mo minsan kailangan sa dulo mamimili ka. O minsan may pipili para sa iyo. So, yun yung